Love, ako na lang bahala magsalita dun, ha? Ako na lang bahala makipag-usap sa kanila. Huwag kang magsasalita dun kasi ayoko mapahiya ako. Ayoko malaman ng mga kaibigan ko na, ano mo yun, may kasama akong bobo.
Love, alam ko naman na grade 6 lang natapos ko. Tsaka hindi mo naman kailangan ipamukha sa akin na bobo ako. Alam mo naman na madiskarte ako sa buhay, di ba?
Alam ko naman yun, love, pero ito na nga eh. Yung mga makakasama ko dun, matatalino yun. Mga may estado sa buhay, matataas yung ano nila, 'di ba? Eh ikaw, ano bang ano mo? Driver ka lang. Ano bang pinagtapos mo? Grade 6. 'Di ba? Kaya pwede ba, manahimik ka na lang dun. Ako nang bahala dun. Naintindihan mo ako? Tsaka alam mo, love, kung hindi ka lang talaga gwapo, ha? Hindi ka talaga kita papatulan. Tsaka matagal na kitang hiniwalayan nun.
Bahala ka dyan.
Nika!
<laughs> Oo. May dala akong alak!
Nga pala, sino siya?
Si Francis, driver ko.
<laughs> Nakakatawa ka talaga, Nika.
Ba't naman?
Alam mo namang mayaman tayo. Nagdala ka ng isang driver?
Eh kasi, syempre magpapakawalwal ako. Kailangan syempre may mag-ano sa akin alalay, no?
Alam mo, ang kapal din ng mukha mo, no? Hindi bagay dito yung walang mga pinag-aralan. Tsaka ang baho-baho mong bagay sa'yo doon sa labas. Punta ka doon.
Actually, totoo yan. <laughs> Inutil kasi yan eh. Kaya tinan mo yung nangyari sa kanya, driver lang siya ngayon, di ba? Tsaka wait lang. Alam mo ba, grade 6 lang tinapos niya.
Hoy, magsitigil na kayong dalawa. Grabe naman kayo makapaglait sa tao. Bakit? Mga perfecto ba kayo?
Nga pala yung asawa kong si Enzo. Magkikisiyo na to.
Talaga?
Nagplano kami na mag-migrate sa US.
Mm-hmm.
Nga pala may papakilala ko sa'yo.
Ikaw naman, sino ba yan?
Bagay sa estado mo.
Sige, ano, doon muna ako sa kusina.
Teka, ang bobo mo. Doon ang kusina, oh. Ay! Pasok ka muna.
Oh, simulan na natin to. <laughs>
Nika naman, hindi ko na kaya yung mga ginagawa mo. Tsaka wala sa usapan natin na ipakilala mo ko bilang driver mo.
Alam mo, actually, dapat nga magpasalamat ka eh. Magpasalamat ka na na-experience mo kung anong pakiramdam ng pagiging mayaman namin, di ba? At saka, aminin mo, isang tulad mong dukhang driver, ha? Sasama sa amin? Naisip mo ba yun? Hindi ka namin ka-level, tandaan mo yun.
Nika, kahit grade 6 lang yung natapos ko, marangal yung trabaho ko. Tsaka, yan lang bang basehan mo, itsura? Yan bang gusto mo sa akin?
Hindi mo kasi naiintindihan, Francis. Alam mo, Francis, nabibigay mo lahat ng gusto ko. Ang problema kasi, Wala kang pinag-aralan. Anong ihaharap ko sa kaibigan ko na bobo ka, inutil ka? Ha? Ganun ba gusto mo? Nakakahiya yun, Francis! <sighs> Alam mo kung ganun, Francis talaga. Hindi kasi tayo nababagay eh. Alam mo, yung estado ng buhay ko, sobrang layo sa'yo. Driver lang kita. Maghiwalay na lang tayo. Kasi kahihiyan lang to eh.
Subukan mo makipaghiwalay sa akin. Pag-iskandalo ako.
Alam mo, pupunta ka na nga lang sa kusina. Naaalibadbad na ako sa'yo eh.
Ay, sino po kayo?
Ako pala yung driver ng bisita ng amo.
Ah, eh, ba't po kayo nandito?
Actually, nagpapangin lang eh. Kasi sobra yung panglalait nila dun.
<laughs> Mga mayayaman talaga. Matok pobre. Alam niyo po, kung nakapag-aral nga lang po ako, eh di sana hindi na po ako nangangatulong. Tsaka, malaki sana kita ko.
Uy, huwag ka nga ganyan. Alam mo, ako, grade 6 lang yung natapos ko eh. Pero, marunong ako dumiskarte sa buhay.
In fairness, di halata sa inyo ha. Mukha nga po kayong yayamanin eh. Buti nga po kayo, may alam pa po kayong gawin. Eh ako, mga tulong lang.
Alam mo, hindi importante yung kung ano yung natapos mo. Ang importante kung ano yung narating mo. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita.
Wow, very inspirational po ah. Sige po, bibigay ko na po tong juice sa kanila. Sige po.
Nga pala, Nika, may pakilala ako sa'yo mamaya. Yung kaklase ni Enzo galing abroad. Fresh na fresh. Tsaka, yan ang mga tipo mo, di ba? Gwapo, fresh, at mayaman.
Diyan na pala si Carlos. Hoy pre, kamusta?
Uy, pre.
Upo ka.
Carlos! Nga pala, Carlos, si Nika. Nika si Carlos.
Nika, Carlos pala.
Anika si Carlos nga pala. Ah, classmate ko nung high school. And then, isa na rin ngayon sa pinakamayaman dito sa lugar namin.
Talaga ba?
Pero, kahit saang bansa, pwede kita dalhin.
Hmm?
Saka sakto, di ba, single ako. Ano ba yung mga standard mo sa mga lalaki?
Syempre, alam mo yun, mataas yung estado sa buhay. Tsaka, syempre gwapo, kailangan yun. Kailangan mataas na factor yun na gwapo.
Miss Nika? Ay! Sorry po, Miss Nika!
Ano ba naman yung katulong na to, ha? Ano ba naman yan, Karen? Kukuha ka na lang ng katulong, palpak pa!
Ay po, pupunasan ko na lang po.
Huwag mo ko hawakan!
Tama na yan, Nika.
Nakakairita ka!
Sorry po, Ma'am Nika. Sorry po, Ma'am Nika.
Sorry? Pumunta ka sa kusina! Doon ka na babagay!
Okay.
Pakapalpak naman nito. Ano ba naman? Pasensya ka na. Kasi ito naman naman yung ginawa niya.
Ilan?
Ah, lagkit-lagkit ko. Ano naman?
Tama na yung palabas, guys.
Napakasinungaling mong babae ka. Alam namin na boyfriend mo si Francis.
Karen, di ba kaibigan kita?
Huwag ka na nga magmaang-maangan pa, Nika.
Nika, planado to lahat. Yung mga kaibigan mo, mga empleyado ko yan eh.
Enzo?
Nga pala, boss. Oo, Nika. Si Francis ang may-ari ng Jollibee. Isang pinakamalaking fast food chain sa Manila.
Ano to? Ba't yung ginagawa sa akin to, ha? Para ano, ipahiya ako?
Hindi. Alam mo kung bakit? Gusto malaman ng amo namin ang pagkatao mo. Kung wala ka na masasabi, pwede ka nang umalis.
Umalis ka na lang, Nika.
Kaya mas mabuti pang Nika, naghiwalay na lang tayo.
Miss Nika!
Victoria, ikaw pala yan.
Ah, yes po.
May tatanong sana ako. Wala bang magagalit kung yayain kitang lumabas?
Ay,
Hindi, ako nang bahala sa amo mo.
Miss Karen?
Sige, go.
Ah, sige po. Ay, kayo na lang po mag-tissue. Pawis na pawis na kayo.
Eh, thank you.
<laughs> Ano ba?